Will you be my wife? Will you please marry me?
Yes, of course. Oh my God. I love it.
Isa to sa sinira ng mga magulang ninyo. Yung pagkakataon na maging pamilya kami ni Jordan.
Hindi ka mahal ng daddy ko, Tita Shai.
Walang magmamahal sa'yo dahil napakasama mo. Tahimik kayo! Walang hiya kayo! Tama na! Ano? Tama na! Tama na!
Umawa ka.
Makatulog din.
Oo. Alam mo, miss na miss kanya ni Jeremy. Hmm. Sobra-sobra.
Eh kasi naman, Leon, hindi na rin talaga kami sanay na mawala sa piling ng isa't isa.
Hmm. Salamat. Hmm. Alam mo, buti na lang nagawa natin ng paraan yung panggugulo ni Hannah.
Oo, eh kahit naman alam natin, hindi pa rin yung titigil.
Sasaktan ko siya dapat eh.
Leon.
Gagantihan ko. Gagawin ko yung paraan na alam ko, yung paraan ng kalasag. Pero pinigilan ko yung sarili ko. Dahil sabi niyo nga, dapat hindi ako magpadala sa galit na nararamdaman ko.
Mabuti naman, Leon. Kasi ibang tao ka na. Hindi ka nakalasag. Ama ka ngayon. Ama ka ni Jeremy. Kaya dapat lahat ng desisyon natin, iisipin muna natin paano maapektuhan yung anak natin. At yung kinabukasan niya.
Oo, tama ka nga. Si Jeremy nga dapat ang iniisip ko. Kaya dapat magpakatino ako.
Basta kahit anong gawin ni Hannah mula ngayon, wag na lang natin pansinin. Hayaan na natin siya. Ang kailangan natin gawin, mag-focus tayo sa pamilya. At sa future ng anak natin.
Unti-unti na lumiliwanag sa akin ang motibo ni Madam.
Oo nga, nagiganti sa mga magulang ng mga bata.
Ibig sabihin pala, inaalala na siya. Wala na siyang amnesia. Kasi kilala niya yung dalawang bata eh.
Yan ho ba yung sabi niya sa inyo? Na nagka-amnesia siya?
Hoy, maglinis kayo dyan. Huwag kayo makialam dito.
Hoy bata, huwag kang epal ah. Dapat matutunan yung dalawa na hindi dapat kayo nakikisawsaw sa usapan ng matatanda. Hindi kayo. Mamaya bigla na lang may humampas dyan sa bibig niyo.
Hindi ho totoong wala siyang naaalala. Pinadukot niya nga kami kasi gusto niya maghiganti sa mga magulang namin.
Kasi masama siyang tao.
Last niyo na yun, ha? Ha? Dahil sa totoo lang, mas paniniwalaan ko yung taong nagbibigay sa akin ng malaking pera.
Tama.
Kaya huwag na kayo mag-aksaya ng laway. Pera-pera ng labanan ngayon. Hanggat nagbibigay sa amin si Madam, all goods kami.
Tama. All goods.
Chismosa. Balik sa trabaho!